Ngayon mga par, ang, uh, magluluto tayo ngayon ng palaka. Kasi kagabi par, umulan na dito sa amin. Nanguha ako ng palakang tinatawag par na palakang bullfrog. Nangilaw ako kagabi mga par. Kasi dito sa paligid namin, dito sa mga likuran namin mga par, dati itong pispan mga par. Kaya umulan na, marami na tayong palaka na nakuha kagabi. Ngayon par, lilinisan natin par para makapagmukbang tayo mga par. Ito mga par, oh. Nasa tatlong kilo to mga par. Kaya mga par, linisan na natin bago natin lutuin mga par. Kami mga par, linisan na natin ang ating palakang bullfrog. Uy ka, pake?
<laughs> Dolor, o sige, Dolor.
Ay, ay ka!
Go.
Ngayon mga par, linis. Masarap pagluto na par. Da, eh, update ko lang kayo mamaya par sa pag ano na, yung tapusin, matapos na yung ano paglilinis natin. Sige mga par. Sito mga par at saka asin mga par para mawala yung langsa niya mga par. Doy, asin doy. Kuha ka asin. Tapos mikos-mikos natin par para mawala yung langsa niya. Ito yung mga teknik sa palaka mga par. Doy. Lagyan natin ng limoncito mga par at saka ating halo-haloin mga par. Ito mga par, oh. Gi ano ko lang pala par. Hinati-hati ko mga par. Hinati-hati ko para pagluto natin manuot, manuot yung lasa niya mga par. Mikos-mikos natin mga par, oh. Okay. Mamaya na lang mga par sa pagluto natin mga par. Ha? Sige mga.
Tunga lang.
Oo. Lagyan natin ng sili mga par. May native pala tayo par, oh. Hindi ko na kinunan yung ano niya, yung balat niya kasi gusto ko to. Ito yung native na palakang bukid talaga par. Itong mga iba par, bullfrog to mga par. Ah, limoncito pala, asin to, ito mga hinugas natin sa kanya par. Bago natin ano pakuluan, bago lutuin.
Ay, nako.
Ngayon mga par, magluluto na tayo mga par. Una natin lagay par, mantika mga par. Sabay pang nagulo man.
Bago ka mo magpauli ito, mga sobra mo mag
Dito lang tayo sa ating ano mga par. Sa tinatawag ko sa English dirty kitchen mga par. Kahit hindi ano para. Kasi yung sa labas mga par, basa yung mga ano natin, yung mga panggatong. Dito na tayo maluluto mga par ah. Sanay naman da tayo sa mahirap mga par. Kaya maski saan tayo ilagay, kaya natin maluto mga par. Ayun mga par, lagay tayo ng bawang mga par. Medyo pula-pula na par, ilagay na natin yung ating sibuyas mga par. Isunod na rin natin yung sili mga par. Papulahin natin mga par. Ipa-brown natin siya. Dito na mga par oh. Medyo pula na siya mga par. Ilagay na natin yung karning palaka natin mga par. Ito mga par oh. Uy oh. Kaya to. Ito yung palaka natin mga par. Ito yung par oh. Kita yung, yung ano niya mga par. Natin ng mga ng asin. Kunti lang mga par kasi may tuyo pa tayo ilagay mga par. Hmm.
Aray.
Mekos-mekos natin mga par. Lagayan na natin yung magic sarap par. Kasi naman. Ito natin mga par. Lagay na rin natin ng patis mga par, yung tuyo, Silver Swan. At saka oyster sauce.
Para masarap pala. Yan talaga mga par. Sugar, sugar. Kuha ka sugar to rin hindi. Yan. Mamaya par, lagyan natin ng sugar. Brown sugar lang gagamitin natin mga par. Okay. Ito na mga par. Lagay na natin, diretso natin lagay mga par. Okay mga par, i-update ko lang kayo mamaya par pag, pag kumulo na siya yung malapit na maluto mga par. Sige mga par. Okay, mamaya na mga par. Ito na, mikos-mikos natin mga par. Oh. Nakalimutan pala natin lagyan ng suka mga par. Lagyan na natin suka par. Wala. Mga par. Mga par, magdagdag tayo ng konting tubig par para medyo siya lumambot konti mga par. Kunti lang ah. Pang palambot lang konti mga par. Yun na mga par. Sa pagkain na lang mga par, i-update ko kayo. Mga par, yung niyog, gata ng niyog. Puro to mga par ah. Ito mga par, nilagyan natin ng gata mga par. Ito ang tinatawag nga adobo sa gata na maanghang. Tikman natin mga par kung ano ang lasa niya mga par ah. Para kung ano ang kulang, dagdagan na lang natin mga par. Ito mga par. Sampi na. Sampi na mga par. Ito na yung nilulot na luto natin palakang ginataan na adobo mga par. Kaya mga par, bago tayo kumain mga par, magdasal muna tayo mga par. Amen.
Amen.
Kainan na mga par. Sabayan nyo kami mga par sa ating palakang adobong may gata. Sige, kain na tayo mga par. Ito yung akin pa native na ano par, palaka. Yung hindi ko na kinuna ng balat niya. Isa, isa lang to, piraso mga par. Kain na kayo, uncle. Nandun na. Mm.
Ito mga par, kain tayo mga par. Ito yung paa ng palaka natin mga par. Oh. Ang mga, ito yung palaka natin mga par.
Ito mga par, oh.
Sarap doon.
Sarap-sarap par.
Mm, sarap.
Anghang mga par.
Shout out pala dyan sa mga single mom. Ito, available dong yung kasama ko.
Shout out.
At sa ex niya.
Diya.
Sana yung... Ay. Sana siya?
Ubusan na uncle, kaya ara na kaling to.
Ay, dito sa Piat? Pwede niya piyak. Ay, nag, may ara kasi isang ano yung tawag
Kain tayo par.
yung ano nga rin nato, yung boarding house.
Kain tayo mga par.
Ma magastos eh.
Kaya mga par, oh.
Ha? Magastos. Malapit na ilang door?
Anghang mga par.
Dua.
Mamaya par, mag-shout out tayo sa mga mga supporters natin mga par.
Ay, din na pe.
Hmm.
Sa mga blaan dyan na kapatid natin.
Mga din eh, mako ah. Man.
Na <laughs> sa mga Cebuano dyan, mga unta, mga Dudong o Ginday,
May gata kasi no.
Ilongga. Sa mga Ilongga at Ilonggo dyan, makaon na ta.
Makaon na ta de.
Abo.
Namit-namit pa'y.
<laughs> Namit na. Namit-namit ng palaka gid ba?
Di ba gaan na anak na dito yung aso yaw?
O, sa English naman mga par.
Wala balik niya. Hindi pa ngayon.
Saot na lang.
Mga kanya.
Saot na lang, sayaw na lang ta par.
Kaya ito, yung bakulo dito, taga Lambayong.
Kumain, ano na.
Ano sa English ang kain na kayo dito?
Di nga ano niya kung may aso daw ko.
Oh, Englishin nyo.
Di, kwan mo, way isang balay mo.
English doy, be. Kaya ikaw nakagraduate doy.
Mga tatlo lang kabalay ang ara dito sa sulod, sulod sa dito.
Dito lang daan ko. Sa Amerika lang ako nagdito.
Si karon kung gabi daw, daw hil- hilom ba?
<laughs> Ano lang ta doy? Hindi na English doy.
Kwan mo lang.
No? Saot na lang kami ah.
Ha?
Hindi na English English ah. Saot na lang.
Oo. Kaya ko ka dito sa baryo.
Doy, ka mo. Lamit-lamit ba?
Basta, kuan, nagkapila ko ng tatlo sa baryo. Kaduha na.
Masarap mga par.
Gina, narimaan
Mag-inom tayo ng soft drinks par para mas masarap pag may kasamang soft drinks mga par.
Oo.
Kuha ka muna rin, Rick.
Oo par.
Eh, may mag-abi-abi. Maayo gid siya magluto kay na.
Vlog natin mga par. Ito par oh. Ang laki mga par oh. Mm, laway-laway dyan.
Gibutangan niya isang ano, isang kalamansi gani. Yung kuan niya para man wala wala lang siya.
Kaon ka na. Ito mga par.
Alin na pa mga mga
Sige, sumug doy. Tara doy, sumug doy. Doy, doy. Ah, makita yung tsura na.
Damingguan niya na kami pagjay.
Ah. Ito par, malaking paa par oh.
Nga yung balanse, balanse mawala.
Ito mga par, oh.
Apektuhan ka ang utok.
Kumain na.
Kay nag may flag. Kung kisa masulod
Sarap ng palaka par. Bira ka lang makakain ng palaka dito par kasi pag malalim yung tubig ng pispa natin, malayo pa, tatalo na sila at saka magtatago ng mga par.
hospital. Nakita ko tumutulong na. Gulong ang
Pero ngayon mga par, kasi bago lang ang ulan, tapos yung tuyo yung mga pispa natin, madali lang natin makuha mga par kasi hindi pa masyado marami yung damo.
gawin gumawa niya paraan ng doktor na mag Nabayag pa eh. Nagbayag na pa eh.
Walang takas sila mga par.
Walang bayag ba? Naluko na kita doktor.
Tagalog mo kaya.
Opo mga par.
Kasi lang ngayon, lamang karpintero, hindi mo sulsulan ka, pabaybayagan na. Napansin mo ba? Di ba, nangala ka si karpintero, ato ti aramidan tayo sa tao na. Tapos di mo binaybayan kita ng tao.
Sabay tayo par. Sa mga nanonood dyan na kumakain, sabayan nyo kami mga par.
Uray mekaniko.
Shout out mga par.
Mekaniko. Imbis na uh, stone.
Nagagano ti ko matang kutsinan.
Ah, lang.
Oo. Jesus.
Mm.
Amo-amo.
Nuwanin ha?
Kuha ka baso.
Amo-amo, masurdoy.
Eh. Ay sige ka man pa kayo, pa kayo.
Hindi mo baso doy ah.
Amo na nga tanan nga puntang kaloy.
Kastoy tigatangin, kastoy tigatangin, kunana Alaon na.
Hindi, hindi ako. One, bantayan ko gid.
Sarap mga par. Anghang par.
Para siya nung napatrabaho ko, kung wala ko, gatundog man siya.
Ito mga sili-sili natin mga par.
May bantayan ko.
Tapoy mo ko na.
Mm.
Sila, sila ibang na ba? Pinagpaunta man niya Richard di kalmahan ta.
Kaya sila na.
Napan ni area, di Bunyon eh. Kaya mo nagrawat ti kailangan na kami ti martilyo, kailangan na.
Ay, ako naglakad ko.
Oo. Buwang tao. Nang daw gobyerno pamayan na mapanak kano napa umuna kalod ka nagtatrabaho na kasanaw ni maya muna diyan tao mo
Sarap mga par.
Parehas si Kwan, kilala mo si
ano paano ka magkuna dito nga wala ka ka sa mo dito, paano ka makaimo nga way ka man lang dala nga mga material ti ano ano takak daw ko
Marami akong ano paro. Hmm. Doy, kanin doy. Mm.
Kauno dili ko.
kumanay.
Mm. Mm, kanin.
Nagulat naman lang din sa karinderya kay dungan ta dito plastar pa
Mm. Itong ulam natin mga paro. Dami pa pa mga par.
tapos
parehas si Kwan Buyat ba?
eh
Ni Ruben Cabrido, kilala mo?
kilala ko mga kabrido sa Maripaso.
Yung electrician.
Siguro. Ay, ay, kilala ko to. Na, ginguba niya itong akong nga nga tao ko sa una.
Yung may kumpol, yung may kumpol.
Oo, ginguba niya gid niya.
Ay, may kinkayo kami rin, nagkakayo ko sa bako yung computerized.
Para sa
Siya man,
Manual ako sa una. Imanual niya daw.
siya man yung,
Ang mga paparo.
Ngayon, madito na.
Ah.
siya man yung ano, yung
Sarap mga par.
Ito mga par, oh. Sarap, sarap.
sus, pagbalik niya, imbis na signal light
Well, ano? Nagtuto ako ng mga karinderya.
Butang soup soup.
lang ang wala,
Uy, wala mo.
Wala na yung mga headlight, wala na.
Oh, wala na. Naguba gani ang alternator sa akon ginpapayo sa una sa iya, ba't kita ko?
Ah, siling niya. Siling tag iya, diri oh.
Oh, ay, hindi lang ah.
Nga, signal light lang ang ginuli mo kay ayusin mo. Ngayon, gintakod mo lahat, wala na.
Ubusin niyo ito din. Hmm? Bisa ta kakaon baki.
Ako nga, birada man ako sa computer, marunong man ako sa mga computerized ng mga bako.
Eh, ano ang rason niya? Ba't
Hmm.
Hindi talagang ganito. Ginisla niya gali.
Sarap talaga ng palaka par.
Kuha ng ibang yung kinuha niya.
Ito mga par, oh. Sarap, sarap. Ito mga par, oh.
Okay, tapos nagkuha ng iba, inisla niya.
Ah.
Kaya
Kaya ang ako dito uh, experience sa iya, kaya dito man sa ilang luti na bakal ko sang battery nga bago, inbalik ko sa iya. Okay, ga-charge niya.
Hmm. Kami par. Mga siguro ang huli kong yung palaka par, mga tatlong kilo mga par.
So, sa atong kali butang niya nga charging way way ga-stop. Ano nga rin ang di ba kung ma-full charge mag-stop?
Maimas.
ang converter.
Ngalang-alang mga par.
Parang may pag-abot ko dira lang oh, alit sa iya nga kuan nakaabot lang ko sa Ramon na bumuto dito ang battery nga bago mo.
Ay, maglaka.
Nagbalik sa ilo na.
Direct. Direct niya.
Direct ko niya. Abot na sa iya nga nagtuko.
Ah, grabe yung unod yun par oh.
Manluloko.
Parang ano par?
Maluloko lagi.
Parang bawang.
Pinasukan ng forty-five.
Yung paa niya hita ya.
Ay may may na, na, nakabiktima niya nga ba't niya.
May may ate ang paluhutin mo
Mm.
Siya ang nagkagawa.
kay niloko ka.
Sino nakabakal ang iya nga kuan dito?
Mm.
Ilang uh, luta.
Yung makaunti.
Kain pa ka?
Nga R M C man na sa
Kain ka kami. Ayan. Gawin mo.
di ba amo na ila?
Hmm.
Nang R M C ka? Oo. Dila man siya ang may shop na ito. Na nagbuto ako ng bago nga
Ah, butang yung siblings ko din.
nami pangit lang sa ko nami parang click lang.
Butang yung baso mo. Inom. Ay, sus.
Burda man ang gali kung nagtutok sang forty-five sa ulo niya.
Hmm. Siya to. Gusto mo sa soft drink.
Sige mo, huwag mo.
Hmm. Hmm.
Kape siguro.
Tukod ng bare ay bilat ka lang sa atuga mo.
Pero akong kilala niyo matulog ako.
Alam mo siya kakaon may paka galing.
<coughs> Pila kami years ko paligyan mo dito.
Diyan lang.
Ah, uh, P C, P C sila.
Nga may paka pa diya.
Si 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 uncle nga Boy, Boy Garsuti na retired police.
Damo na.
Uwi pa galit doon, no? Kasadaran nyo, di ba?
Mm-mm.
Kasadaran nyo.
Naluloko din siya.
Naluloko na.
Hmm.
Tumaltok sa mga yan. Boy Garsuti. Panay nga army, police mo. No?
Ya, dat Mister Pugusta, ya, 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 normal, at kita.
Up and down no dito, di kami nga tumutuloy. At dati na pandita nga customer mi, nagpaaraya, kita nga samantala may mga witness ako nga dumating, dinala pa sa ospital, kay nadalan ah, pinatan na, tapos
Dere, dere. Mga par, salamat sa pagpanonood mga par. At huwag kalimutang i-like at i-subscribe at i-share at i-follow na din ang ating
Pati naging
manunggan ako
munting YouTube channel mga par.
Mga, mga, sige mga par.
Papunta ka sa kwan, headquarter ko na, anong kailangan niyo? Bakit natawag ko sa inyo?
Salamat sa inyo mga par sa inyong pagsuporta. Bye-bye.
Salamat mga par.
Hindi man yan nangyari dito. Kuna, mabuti.